Bakit ang tao binigyan ng Diyos ng banal na kasulatan o Biblia? Kaya po tayo binigyan ng Diyos ng mga kasulatan, uh, yung Biblia, yun po kasi ang ating mga batayan sa buhay. Uh, para makagawa ka ng tama, para iiwas ka sa masama. Kaya po ibinigay ng Diyos yung Biblia sa tao. Mahal kasi tayo ng Diyos. Um, tulad ng isang karpintero, uh, kailangan niya ng measurement para makuha niya yung tamang sukat na sinusukat niya. So, ganun din po tayong tao. Kailangan din natin ang Biblia para um, lahat ng gagawin natin tama, mapapaiwas tayo sa mali. Parang ganun lang sa karpintero. Uh, para masukat niya ng tama at hindi siya magkakamali, kailangan niya ng measurement. Hanggang dito na lang. Bye-bye.